Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang huling trade offer sana ng Golden State Warriors kay Lauri Markkanen. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha pera ng Los Angeles Lakers kina Nikola Vucevic at Zach LaVine sa isang trade. Based nga sa ibinulgar na balita ngayon, meron pa rin nga daw po silang huling trade offer para kay Lauri Markkanen kung saan binubuo nga ito ng kanilang mga players na sina Moses Moody, ilang mga future first round picks, pick swaps at mga second picks. Ngunit gaya nga ng inasahan, tinanggihan rin naman nga ito ng Jazz dahil mas gusto nga talaga nilang kunin si Brandon Podziemski. Sadyang dito na nga sila hindi nagkasundo gayong hindi rin naman nga afford o gusto ng Golden State Warriors na bitawan ito at ilagay sa alanganin ang kanilang future. Yes, si Moses Moody lamang nga ang nag-iisang ng Warriors na kayang isakripisyo ng kanilang team maliban sa kanilang mga future draft picks. And since nga hindi tanggap ng Jazz ay wala na talaga magpapakasunduan pang trade ngayong off-season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha pere ng Los Angeles Lakers kina Nikola Vucevic at Zach LaVine sa isang trade. Hindi pere naman nga talaga mga idol, tapos ang Los Angeles Lakers sa pakikipag-usap sa iba't ibang mga kupunan ngayong off-season. At isa nga sa mga teams na kasalukuyang kinakausap nila ngayon ay ang Chicago Bulls na isa pa rin sa mga seller sa trade market sa dami ng mga players na inaalok nila sa ibang kupunan ng mga nagdaang araw. Andito pa rin naman nga ang ilan sa mga target na player ng Lakers na sina Nikola Vucevic at Zach LaVine na plano na rin naman ngang e-trade ng Bulls sa lalong madaling panahon. At ayon nga sa ibinulgar ng Bleacher Report, maaari na nga daw pong makuha ng Los Angeles Lakers si Vucevic mula sa Bulls sa pamamagitan ng isang three-team trade sa tulong ng Brooklyn Nets. Sadyang kailangan lamang nga daw po nila ditong i-trade ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Maxwell Lewis, Rui Hachimura, Gabe Vincent at ang kanilang dalawang future first round pick upang masungkit lamang nila either si Nikola Vucevic o di kaya'y si Zach LaVine mula sa Bulls ngayong off-season. Ibinulgar na nga po ng isang N B A insider na willing nga daw po ang Nets na kunin muli ang kanilang dating player na si D'Angelo Russell, kaya hindi na nga nakapagtataka kung bakit papayag ang kanilang front office na makipagtulungan sa Lakers ngayong off-season para makagawa ng isang blockbuster trade kay Nikola Vucevic.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.